Kain po tayo. Kain po ng Oh, la, pagsabaw, la. Okay.
Hmm.
Pagsabaw ba?
Asa ba ba?
Mm. Hello.
Si Sima John? Nasaan siya? Nasa Thailand sa duty. Totoo?
Kasi mobile sila, Junjun.
Gamit ka ng gantimpala.
Hmm?
Si mobile sila.
Kung
Bilog.
Chike.
pinakita mo sa akin,
Kaya man ang tayo.
Hmm?
maliwanag. Totoo po.
Hindi.
Sasamahan ko po siya mamayang gabi. Para umalis na siya. Sige, huli namin si Sima John. Balitaan mo kami. Alis na. Opo. Ayo, puntahan natin si Sima John.
Sandali. Kung hindi natin kaya ang estilo niya, hindi natin makukuha si Sima Jun.
Ano binabalak?
Pinatay niya ang ina ng kaibigan niya. Si Erlo, alam niya kung anong gagawin para matalo ang
Tuwa tingali kuan dyan kaya.
Hmm?
Pwede na kuha ko na to.
estilo na yun.
Pwede.
Makikipagtulungan tayo sa kanya ngayon. Laban kay Sima Jun.
Di ka eskwela te.
Paano ba natin siya makakausap?
Uban ka?
Ako ang bahala.
Uban na ka na to.
Hmm.
Iba na ka na. Ito ka na.
Handa ka na ba?
Sige, nag-report niya na kay so na kay pasulong.
Oh.
Suwat ko na nito.
Ito mo kaning dugan.
Nay, ka eskwela lagi.
Hmm.
Salamat. Bilisan niyo.
Tabang buang lagi kaya.
Sayang makuha na nito. Ano, mamay pa.
Pero may may Surigao ila.
Hmm.
Shout out po. Ay, langan, uban na kanta lagi.
Ano ba ano ano.
Makasabot man ang mga estrate, kay daan do nag-ingon, yung ano dira kang eskwelahon.
Pwede na mga ikarga adto Surigao din. Para kang ihatod season. Ato ra kuhaon da ato ihatod ni season. Kaon ra ka na pagbalik.
Di ba na sa mga klaro?
Bali na na.
Oh, gusto lagi Sabado na kay diretso pangumpra mo absent ka. Pwede ba ka naingon si ma'am nga pwede ma'am og Sabado na ni?
Bawal na ba? Dito no?
Diba sa di man ti mo kuan mag-chiki? Akan na no?
Dili. Di pa pwede sa Palawan, no?
Tumulong!
Abang, abang ako daon.
Lucio!
Ay, buang.
Oo, ah. Mo lagi na.
<laughs>
Tapad-tapad ano.
Ate, ano naman ang buong te?
Dali kay mukana tre.
Ate, ano naman ang ininit?
Tuwa na tama kan tod. Kaya ayo.
<laughs> Kasi nakaklaro.
Paano trabaho og manok le. Og manok le dai ka. Kaya to tindahan. Lugi ta. Kay ay mong isukli, biskay ang isa isa kalibo ang kwarta nila, isa kalibo pud isukli nimo.
Ay, nanam the viewers. Mga nag-ingon. Hi, isa man ni? Si Christine Tan. Hi, what what are you doing? What are you doing kuno? Kain kain. Yan.
Basta sabon lang idang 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 guan. Ina na palupad, kuha lang.
Let's eat.
Hmm. Hmm. Hmm.
Si Majun, hindi ka na makatatakas. Ipaghiganti namin ang magulang namin.
Wala sa kadumduman?
Kayo bahala. Ngunit hindi ako papayag.
Ha?
Naman na.
Dahil hindi niyo ako kayang talunin.
Ano sa tingin mo? Hindi kami gumawa ng paraan?
Si Majun, gawin na natin. Maglaban na tayo. Isahan mo. Ay, pumasok ka sa loob. Dali!
Ikaw nga ning unod plong?
Hmm.
Kong, kong, kong.
Sabi naman.
Hindi ka na im na hamintin ha. Kain po. Shout out po. Kay Christine Tan. Shout out. Ano ka po? Kain po. Kain po sa tanghalian po. Ano man? Eh, patala-tala. Tala ka, dili. O ba nakanta noon?
Hmm?
Makakuha ni noon kasi mo gusto. Makakuha ka.
Monte.
Ano man? Te.
Hmm.
Ano man?
Ikaw ka lagi. Nakuha yung report sa'yo.
Hmm?
Napit yung report.
Next week, na na dito.
This week?
Hmm.
Hmm. Wait, one ka?
Mo ang daw ko
Tala-tala na ba ka? Kain po. Yung ulam po natin, ano.
Ito mo jacket lagi.
Hmm?
Ito mo jacket.
Una na ka na, eh? Babanar ka na.
<coughs>
Babanar ka na, te.
Muna ang ate.
Tala kang ka-eskwela.
Kuya rito yung sayo te. Ang kuntos ba?
Oh, kaya na.
Naa, o mag-practice mo unsa.
Di naman ko'y labot kay naman ko'y giimpilan.
Panan man daw na.
Hmm?
Panan daw na.
Ako ko'y labot ko kay ingon ni ma'am na wala daw may labot kung naigimpilan. Ako ko'y giimpilan.
Tingin pila naman.
Okay, tarong lagi ron galo practice mag-uban.
Ano nga?
B.
Practice ang mag-uban.
Ah? Ah?
Eh, kaon na. Unsa ba unsa na?
Pas mo. Ha? Ha? Gigi, ko na na ho. Samare.
Hmm.
Marag na ikasuko sa importers, murag di man mo <laughs> kuan kataas mo di lagi. Di mo.
Sod, sodan.
Dili
Nyo tan.
Tirang ba ko ko siya may eskwela ko ah.
Kay?
Di, di na siya sure. Malug-malug sa mga may nang dalon.
Kay? Ay hatod ra kani kuan Irish or ni kuan nas Irish.
Sir.
Straight man gud mi nga kuan mang awit.
Mao.
Mm, mayong mahangyo man ko nga di sa ko straight ay may si <laughs> ate nga straight lagi kay para makita kung unsay kadaghan namo sa pasalamat dito sa Kaya ko ga tay ko ka kuan.
Uh.
Kay basin mag-ingon ang maestra pa ba bisin na ingon nga hawa ba or mag ingana ba madugay ko.
Hmm.
Ako naman sila nga mag-practice.
Mag Amo ra kadugay. Kasi maingon sa mga ayaw sa mo kuan gawas kay magkuan suwata ra ng uban. Magbayad sa day kog juice kay ako kuan dayron. Ano siya?
Oo, oh, bayo Russell. Ay, di pa man kay tibon man na ni ma'am.
Ha?
Tibon.
Oo. Isa inara ka si Russell School.
Ito.
Wala ko lang.
Mm.
Kung dili ba dayon na ko matulog sila ni Russell, Russell ka ni Irish.
Ah.
Hi po. Shout out po. Welcome sa ating one live viewers kay Christine Tan. Welcome sa'yo. Shout out. Talagang hindi pa tayo, hindi pa ako nakakabihis guys mula kanina. Kasi nga nag-ano tayo, nag ayun, panday-panday sa aming
Ate, wala punta iyo.
karon. Kaya naman.
Ay lagi pagpaypay.
Sakit eh.
Samot man gud og initan.
Ha?
Samot og initan.
Sige na, sige na. Pagsabaw lagi para dili na mo samo.
Noong nineteen ninety-seven, ang soberanya ng Hong Kong ay naibalik sa China. Ang mga sibilyan at mga pulis ng kasalukuyang Special Administrative Region Government ay kilalang mga tiwaling kasapi ng pamahalaan.
Ugma ra ka na tutukaon din.
Pero noong nasa pamamahala pa ng Briton ang Hong Kong, mas madaling
Wa kan duda ma
Ano sa na maligo ma?
naging karanasan ng panahon kung saan laganap ang
Di ba nag-ingon na akong
Suko na.
panunuklo.
papa na ako
At ang pinakatiwaling sindikato ng
Paon na.
Kamera kan kamera kanila mo lang Surigao.
Hong Kong ay noon, kalat sa buong Hong Kong ang katiwalian.
Uban si Papa.
Noong mga panahong yun, ang panunukol ay itinuring na isang normal na gawain.
Madabala ng motor. Oo, yung pa ni papa.
Sa pagitan ng nineteen sixty-two at nineteen seventy-eight, naitala na nasa halos sampung bilyong dolyar ang naging kabuuan ng salaping bunga ng
Wala karon na dito ko ama para ugma magkuhan mo.
Ila ko kinapakaluta Yung lamang mo kuan nga ma mo ni mauna mo ni mauna.
panunukol. Humigit kumulang ay katumbas ng limandaang bilyong dolyar sa kasalukuyang panahon.
Mura ka uula ba.
Ano ba yung pagkaon?
Maligo ka kahapon.
Yung paglawot do.
Wala maligo na karon din ga uh, Lunes nga to karon.
Aya.
Ko.
Ano lagi ang
Mara mama ano dito.
Ligo na ugma ron.
Di umaliw mama di umaliw natin. Mura ko dito.
Ila kay kandingon no.
Magpalit lang ang prutas para sa amon
Iso kadugan mo balata. thirty-one ba badya yung kuan?
thirty.
Wa na
Ha?
thirty.
saging mo ato ng pagkuno.
Kaya nang
Ibalik yala ba daw namo na ang halin daw kay amo na.
Ko.
Ibalik magkuan man daw murag tabo ba.
Nutrition month plong. Nila karon thirty.
Yung gani si an dali ra man na ma, makakuan ma makahalin birahon ra gud.
kanan na te. Kanan pa na te.
Pag dili mo palit sumbagon.
Kanan pa na.
Hi guys.
Bukol.
Pasok lang sa live guys.
Hmm, kay ingon sabot na mo ni ma'am. Mahalin daw ang amo, amo na daw ma, amo na kwarta ba?
Mo kailangan aw mo.
Na kay gikan man sa mua ng saging.
Amo ma kwarta.
Pero balik ka gyapon.
Mabalik ra mo gyapon. Wag na mama dito kami may magbutang presyo.
Bitag mahinog ng saging, mahinog ng kanaplong.
Kita may kita may kita may magpalit na.
Rasi kay pinya ka rasi.
Avocado di ay hinog naman.
Saging ra mo ha. Imo hanak abukado. Lata na na na.
Prutas na daghan.
Unsa unsa man kuno mga pagkaon kuno may kuan dalhon sa mga nanay.
Hmm, magdala pa din ma.
Oo, bata ingon ni Ja.
Mama mi nag-ingon, mama nag-ingon sa sa mga anak.
Kay paniud to man kuno snack man kuno kan man kuno.
O magdako daw snack, mag-ambil sa mo.
Karne na lang ako ma.
Eh.
Karon ni gud sosyal.
Ibalik yan nga mahalin.
Ano ba?
Kaning baboy. Aw dili magdara kang kagtinda nato.
Ingon na ni ingon na nila, ma'am. Ma'am, baka ako, ma'am. <laughs> Kanang buhi, buhi daw i-display.
Baka
Mingon ma'am na mapildi ta na kay maglibang-libang man na.
Galit ka man siya tayo siya.
sa una di ay katong kan C R nga nutrition nga katong mang laki nga manok among gi display dito sa kan C R sa elementary katong kung sunoy nga puwa nahalin
Di pa.
Ma'am, ingon sa mga president, ma'am, baka ako, kapaw ako, baboy.
nahalin.
Ang dami hindi nalulutas na kaso.
Ano yung bunako, din ingon pabo ako, ma'am.
Kana kang motor mo i-display nimo dito.
Di man na
Sumangkot na tayo.
Sira, hindi ka na madali yun.
pagkaon.
Akala ba niya pwede kahit sino na lang? Sige, magkita tayo nila Bory bukas sa presinto. Sige na.
Sa pastry ba yan?
Uy, sino pa ba? Lagi na tumatawag yan eh. Gusto raw nila na magtas na ang mga kaso.
Hi po.
Sila na sila. Ano ba? Hindi ka na madali ang pinagagawa nila.
Mm.
Imna nang te.
Buti pa, wag mo na lang siyang intindihin.
Ay kasi ano na po ha, so, saglit lang po kasi mag ano.
Ah, mukha talaga gusto mo kumain pa, ha? Halika, kakain tayo, ha?
La!
Ah.
Si Ugma na na.
Ikaw,
Ano sa kayo may vitamins dito ko mas ko nimo.
Ma, alis na ako.
Halika, mag-alay tayo sa'yo.
Ato pag inom og bugnaw.
Alam kong nagsisikap ka sa pag-aaral mo. Konting tiyaga lang, ha?
Kaysa sa eskwela te.
Oo naman, ma. Minalas lang ang iyong dahil sa isang aksidente.
Dong ikaw na i-online class kani si Ilak dong.
Sana narito pa siya.
Online class.
Huwag mo akong bibiguin, ha?
Ay modular ba?
Wala na.
So ayan guys. Pasensya na kayo guys.
Modular pa.
Eh para labi na labi na ron plong nga nanay tindahan, di diri ra kan sa bahay, diyan ra kay magbantay.
Sana po. Online class po dito dati.
Di ba, i-modular ra kan ba?
Wala yung bata di dati.
So ayan guys. Pasensya na kayo sa ating
Ma, dali ra ka ata makauli anak na.
hmm.
Ma.
Pasensya kayo guys sa aking munting mukha, okay? Ha?
Na John?
Hmm.
Ha? Pa. Sa juro ta muli kay masimba ra ba ko?
Pwede ugma na gud ta. Ay.
Dili ko na buntag.
Ang ano pala ng mukha natin guys.
Pa.
Ganito na lang ha guys.
Pa. Di ko na buntag pa kay kuan bugnaw.
Dito muna tayo guys kasi may ginagawa yung asawa ko guys. Ano guys, eh, i-vlog ko naman guys pag matapos yung ginagawa niya, pag kumpleto na guys. Sa ngayon, surprise muna, okay? So, ayan guys. Nananghalian na ba kayo guys? Kasi ako kami guys, katatapos lang namin. Ay, nakita niyo naman po eh. No. <laughs> Ay.
Diyan man maghimo magtindahan.
Oo. Tindahan.
Ayan guys. Nag ano kami guys ng ay lagi. Hindi na ano guys no.
Suwat ko.
Ang lakas na ng init sa amin guys. Dati guys wala siyang ano. Ano siya. Ay kanina pala guys, diba nag-live ako kanina. Makulimlim siya guys. Ngayon guys, ano na siya. Maganda ng panahon guys, ang ano na, maaliwalas na yung kalangitan guys. Tingnan niyo guys. So, ayan. Ayan. See? Ayan guys. Blue na blue na yung langit guys. Kanina, ano siya, makulimlim. Talagang maitim yung ano, langit. Ngayon guys, maano na siya, maaliwalas na ang, aliwalas mo na siya tingnan guys. Ayan, tingnan niyo guys. So, ayan. Blue na blue ang langit sa amin guys.
Ay, kini kita noon ka puntang.
Hindi na siya ano guys, hindi na siya umulan. Ayan, ang ganda na ng panahon sa amin guys. Sana ganito na palagi guys, hindi na siya umulan at saka hindi na mahangin guys. Kasi guys, pag ano, pag mahangin sa amin, palagi nag-burn out guys. Walang ano, walang ilaw, walang kuryente. Kaya minsan hindi tayo makapag-upload kasi nga walang ano, lobat yung cellphone natin. Tapos, pag malakas yung ulan guys, ano, natatakot naman tayo kasi baka bumaha na naman dyan. Baka umapaw papunta dito sa amin. Kaya ayan. So ngayon, thankful na tayo kasi ano na, wala na siyang ano, wala nang, ay, maganda na palang ano guys, ang mainit na siya kaso nga masakit din sa ulo. Kasi ang init guys, sobra. Saka wala na siyang hangin guys, wala na. Super maganda na yung panahon sa amin. Diba guys? Ayan guys, ha, pasensya na kayo sa mukha natin guys, hindi pa tayo nakapag-ayos guys. Talagang hindi pa ako nakano guys, hindi pa ako nakahilamos, hindi pa ako nakasuklay, hindi pa ako nakabihis, lahat-lahat na guys. Wala na, ganito na tayo guys, wala na tayo. Kasi nga busy kami guys. Busy ako kasi nga ako ng ano. At saka aalis kami ngayon guys, may pupuntahan kami. Punta kami ng See you little friend. See you take me there. Kainit, no? Ayan yung, yung pinakagwapo kong asawa, guys. So, ayan. Ay, hindi, hindi, hindi nyo nakikita, guys. Ayan. Saan ba yun? Ayan, guys. Ayan. Ayan. Ay, ano?
Tamakan nimo ng lansang.
Oh, manday ko. Ano? Manday bangko. Ayan. See. Along, basi maulan na ng kuan, plong. Plywood. Binggulian na to. So, ayan, guys. Ayan, guys. Di pa talaga ako nakapag ano, guys. Talagang inaantok pa tayo. Kasi maaga ka tayo nagising, guys. Uupo tayo, guys, kasi ano. Muingkod ko, plong. Ayan. So, uupo tayo ngayon. Kasi ano. Masakit kaya sa paa, guys. Marami pa naman tayong ano. Marami tayong ugat-ugat na. Ayan, guys. Hindi pa talaga ako nakapagsuklay, guys. Yan. Hindi pa ako nakapagsuklay kasi nga ano, busy natin. Guys, ang ganda ng ating panahon today. Ayan. Ayan, oh, maaliwalas ang panahon natin ngayon. Ayan. Yan ang init. So, so ayan guys, hanggang dito lang yung live ko, guys. Hanggang sa next live ko. Thank you very much.